Sa gitna ng mabilis na pagbabago sa mundo, nananatili ang ating misyon, ang ibahagi ang mensahe ng hindi nagmamaliw na pag-ibig ni Hesukristo para sa lahat. Hatid sa inyo ang pinakabagong kaganapan sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Tampok din ang mga kwento ng totoong buhay na binago ng Diyos. Narito si Dan Andrew Cura sa The President's Report.
Magandang araw sa iyo, kaibigan. Abay, marahil ay narinig mo na ang konsepto ng heart language dito sa ating uh, programa. Ang wika ay uh, sadyang napakahalaga at uh, dapat lang na isaalang-alang sa pagpapahayag ng mabuting balita ni Hesukristo sa mundo sa pamamagitan ng radyo. Kaya ngayong uh, Agosto, sa ating pagdiriwang ng Buwan ng Wikang Pambansa, abay alamin natin ang papel na ginagampanan ng wika hindi lamang sa komunikasyon at sa ating bayan, kung hindi pati na rin sa paghubog ng ating mga karanasan at kasarinlan. Ako po ang inyong lingkod, si Dan Andrew, para po sa The President's Report. Bilang isang bansa na binubuo ng napakaraming mga isla, abay hindi po nakapagtataka na ang Pilipinas ay mayroong higit isang daan walumpung mga katutubong pangkat at uh, bawat isa ay may sari-sariling wika at kultura. Kaya naman po noong uh, nakamit ng Pilipinas ang kalayaan matapos po ng pananakop ng napakaraming mga dayuhan, abay uh, kinailangang magkaroon ng wikang Pilipino upang uh, magkaisa ang mga tao at itaguyod ang kasarinlan ng ating bansa. Naalala ko rito ang dalawang kaganapan sa Biblia na naglalarawan kung paano ay uh, napagbubuklod ng wika ang mga tao. Marahil ay uh, pamilyar ka na sa kasaysayan ng Tore ng Babel sa Henesis uh, labing isa. Matapos ang dilubyo, ang mga tao noon sa mundo ay mayroong iisang wika. Uh, kaya napakadali silang magkaisa sa pagbuo ng tore na abot sa langit upang ipagmalaki ang kani-kanilang mga sarili. Binuwag ng Diyos ang planong ito at uh, binago niya ang kanilang mga wika upang mula noon ang mga bansa at tribo ay uh, pinaghiwalay ng wikang sinasalita nila. Pagkalipas naman ng libu-libong mga taon sa araw ng Pentecostes, ibinuhos ng Panginoon ang kanyang banal na espiritu sa kanyang mga alagad at binigyan sila ng kapangyarihan na ipangaral ang Ebanghelyo sa iba't ibang mga wika.
At sa pamamagitan nila ay narinig at naunawaan ng mga tao ang mabuting balita, kaya't nanalig sila kay Hesukristo bilang kanilang Panginoon at tagapagligtas. Mula pa lamang sa simula, ang layunin ng Panginoon para sa wika ay upang makipag-ugnayan at ihayag ang kanyang puso para sa atin. Si Henri J M Nouwen ay nagsabi ng ganito, sa mundo ng pag-iisa at kawalan ng pag-asa, labis ang pangangailangan ng tao na malaman kung ano ang puso ng Diyos. Isang puso na nagpapatawad, may malasakit at nais na umabot at magpagaling sa mga may karamdaman. Sa kanyang puso ay walang panghihinala at uh, paghihiganti at walang bahid ng puot. Ito ay isang puso na nais magbigay ng pag-ibig at tumanggap ng pag-ibig bilang tugon. Ito ay isang pusong nabibigatan sa nakikitang mga sakit ng tao at sa kawalan ng tiwala sa Diyos na nais magbigay ng pag-asa. Naroon man ang mga pagkakaiba ng wika at kultura, ngunit sa tulong ng Banal na Espiritu ay uh, nagagawa nating ibahagi ang Ebanghelyo sa wikang malapit sa puso ng mga nakikinig. Sa ngayon, ang broadcast ng F E B C Philippines ay umaabot sa mga Pilipino dito at maging sa ibang bansa sa pamamagitan ng labing tatlong mga stasyon ng radyo at dalawang mga online streaming platforms sa dalawamput siyam na mga wika. Bukod sa wikang Pilipino siyempre at Ingles, hatid ng ating mga kaagapay sa radyo ang mga katutubong wika upang maabot ang ating mga kababayan tulad na lang ng Ilocano, Kalanguya, Kankanay sa Hilagang Luzon, Ibanag at Bugkalot sa Gitnang Luzon, Waray, Hiligaynon at Cebuano sa Kabisayaan, at Tiboli, Blaan, Chavacano, Tausug para naman sa mga tagapakinig sa Mindanao. Umaabot din ang Ebanghelyo sa higit apat na pung mga wika sa China at Timog Silangang Asya, siyempre naman sa pamamagitan ng mga broadcast sa shortwave mula rin dito sa Pilipinas. Dalangin namin na madagdagan pa ang mga programang ito at mapalawak pa natin ang mga broadcast lalo na sa tinatawag nating deaf spots o yung mga binging lugar na hindi pa naaabot ng ating broadcast. Mababasa natin sa Roma, Kabanatang sampu, talatang labing apat hanggang labing lima. Paano naman sila tatawag sa Kanya kung hindi sila sumasampalataya?
Paano sila sasampalataya kung wala pa silang napapakinggan tungkol sa Kanya? Paano naman sila makakapakinig kung walang mangangaral sa kanila? At paano naman makapangangaral ang sino man kung hindi siya isinugo? Tulad ng nasusulat, o kay gandang pagmasdan ang pagdating ng may dalang magandang balita. Kung nais mong suportahan ang gawaing ito ng F E B C, abay inaanyayahan kitang bisitahin ang aming website f e b c dot p h at i-click ang Get Involved. Malaki ang maitutulong mo upang maihatid ang mabuting balita ni Hesukristo sa iba't ibang mga wika, hindi lamang dito sa Pilipinas, kung hindi pati na rin sa ating mga karatig bansa sa Asya. Para rin sa karagdagang impormasyon, abay sundan mo rin kami sa social media para sa mga updates sa gawain ng Far East Broadcasting Company Philippines. Nako, maraming maraming salamat sa iyong patuloy na pagsubaybay. Muli, ito ang iyong kaibigan, si Dan Andrew, para sa The President's Report. Lagi pong mag-ingat at pagpalain po kayo ng ating Panginoon.
Inyong napakinggan ang The President's Report. Para sa karagdagang impormasyon ukol sa Far East Broadcasting Company Philippines o maging kaagapay sa panalangin at iba pang mga paraan, bisitahin ang F E B C website, f e b c dot p h, at hanapin ang F E B C Radio sa Facebook. Maraming salamat sa iyong pag-agapay at pagpalain ka ng Panginoon.